Hello, what's up mga kabornik? Ako'y nagbabalik. Samahan niyo uli ako. Kasama ko nga pala dyan yung aking pinsan at saka yung dalawa kong kapatid. Magja-jogging nga pala kami sa parking lot ng SM. Pag na pala kami nga ni di na nag-jogging, kami madaming kasabay. Wala ka naman, palanghan mo kami lang, kalawak-lawak na rin. Di ni nga ni kami nagpustahan ng aking kapatid at saka ng aking pinsan, kami ba day may pedometer. Yun nga rin binibilang iyong step ay kami nagpapadamihan kung sinong pinakamaunti ay yung parking lot na bago iikutin. Ayan nga ni aking sinasabi, ang parking lot na ayan, hindi gayong una, yan bagay bago. Kaya ba man nga ninyo kung sino matatalo sa aming tatlo? Ay sabi nga ng aking kapatid, dun daw ay may ikot sa bagot kayang-kaya daw niya. Hudiga, yan lang naman ang umikot ng parking lot. Eh pagtapos nga ni naming tumakbo kami man ay diretso din, eh di at parang wala rin. Abay nung unahan ay kami hindi nadaan din eh. Eh no kami napadahat, may bili ang tubig, nagkanda ulit-ulit. Eh tingnan ninyo aming inalamon ay sige sayang ang diet, tabay sayang jogging. Naku naman aring mga ari. Pare matibay-tibayan lang hindi nagkapnoodle sa amin na hindi yata matanggap na siya ay natalo. Ikaw baga namang paikutin doon sa parking lot kami nadaya pat kakalhati. Yaan yun na at yan ay may pagtsatsaga abay kami natutukso ng pagkain. O ay halata na. Kami lumabas na din ng 7-Eleven at makamapadami. Adini paglabas namin ay may nagasumba. Ay tingnan niyo parang din kami bagay ni John na kami mamamayat. Kami nga pala pauwi na tapos na kaming lumamon, eh mag-jogging pala. Kala mo na may pagod na pagod sa pagja-jogging, hindi alam may pagod na pagod pagkain. At pag-uwi ko nga pala may nakaabang din sa akin batang mataba. Cellphone niya pala yan ang aking ama, abay iniwan din sa amin, abay ako na may loko-loko tingnan ninyo. Aba, ay pili aring batang ari, tingnan ninyong ginawa, abay nagpipitsar din eh. Oh, ayan, sige, kuha. Akala may kaganda sa masama naman ang mukha. Oh, tingnan niyo aray, oh, diga, oh, obla. Nakapili na pala ko din ng wallpaper at gugulatin ko makan ama tiniwan ang kanya cellphone din sa bahay. Awi pag-uwi ko din sa amin ay narang cellphone, oh, ay diga, maya ikadiyan. Oh, gandang-ganda na yung iyong anak. Pwede na yung billboard, oh, diba? Oh, antay-antay lang ng reaksyon. Oh, tingnan niyo, ang mga mukha ng mga marites na yaan. Oh, pwede hinawakan ang kanyang cellphone, may pagkupo pa doon. Ay hindi alam may milabro na sa kanyang cellphone. Oh, tingnan ninyo aray, parang nagulat. Abay, tinawanan mo ng ating ina, hindi niya alam ay kanyang kamukha. Di ni na rin nagtatapos. Yun lang, paalam.